Welcome back guys. So ngayon habang nagta ta-travel kami, ipapakita ko na rin sa inyo yung view kasi ang ganda dito papunta doon sa Mount Macedon. Very dry at the moment dito kasi nga it's summer. So para mapakita ko na rin sa inyo yung view. O yung mga dinadaanan, super dry lang at the moment. Para lang yung sa probinsya sa Pinas din, no. Pag summer dito, para akong nasa Pinas. Yan, no. Yan. Pero ang ganda ng mga ano nila dito, mga kahoy. Yun lang ang gusto ko dito. Yan, yan, oh. Yan. Kasi nakita nyo ang blong-blue yung langit kasi very hot today. It's thirty-two degrees today. So, kaya yan, mamamasyal kami doon. Pero dahil maraming kahoy doon, malamig doon. Hindi ganun kainit. May mga baka pa doon, oh. Mm, doon. Ganda ng view. Parang nagta-travel tayo sa may palayan. Pero hindi palayan, grass lang yan. Yan. Yan, oh. Ang ganda baga ng view, mga darling, oh. Yan. So, yung papunta ito doon ng Mount Macedon, oh. Pababa siya, oh, pababa. Yan. Mm. Yan. So, yun mga darling, konting share ko lang sa inyo yung dinadaanan namin and then mamaya na lang.
See a little bridge.
Yan.
See a little bridge down here going one way.
Yeah. Yan. So, yan oh, yung uh, pababa siya, oh, pababa. Yan. Mm. Kailangan dahan-dahan tayo dito kasi syempre, baka ano kasi, ano siya, very steep, oh. Mm, malalim, oh. Ayan, oh my God.
Well, that's all Mad Max.
Yan, yan. So, yan.
Look right here.
So, itong bridge na to, historical ito. May, gina may ginawa ditong ano, pelikula before. Ayan. So, yung Mad Max dito yun. Yung, yung bridge niya, dito yung kinunan. Yan. Mm. Yan. So, yan. So, yan mga darling, konting share lang. Ayan pa, oh, overlooking view yan dyan. Kasi pataas tayo. Yan, yan. So, pataas naman tayo. Kanina pababa tayo. Ngayon pataas naman tayo. Ganyan ang ano dito, yung daanan papunta doon sa Mount Macedon. At saka hindi dito gaano busy. Tingnan nyo. Paano? Kasi marami sigurong naka-out na ng mga tao kasi ma long weekend ngayon. Marami nang nakabakasyon. Yun. So, yun mga darling. So, mamaya naman, bye-bye na muna. Hi mga darling, welcome back. So, nandito na kami sa Mount Macedon. Naglalakad kami dito papunta dun sa gate. Kasi may bayad dito pumasok sa mga garden nila. Ang ganda dito sa garden nila. So, mamaya mga darling, ipakita ko sa inyo. So, naglalakad kami ngayon. Oh.
Under the trees. Tingnan niyo yung pine trees, mga darling. Ang ganda. So, mas maganda pa dun sa loob mamaya. So, yun, kasi malapit na kami sa gate. Magbabayad muna kami. May bayad dito. So, yun mga darling, bye-bye na muna. Hi guys. So, nandito na kami sa loob. So, ito, sa bukana pa lang kami. So, ang ganda na ng mga plants nila dito, mga darling. So, yan no. Ang ganda. Yan. So, mamaya, punta tayo dun sa ano. Ito yung kanilang mga ano, mayroon ng ano. Ay, sandali, bakit mukha ko yung napapakita? Ipakita ko sa inyo mga darling, ha. Yan. Yan yung Italian Garden, Piano Walk, Topiary Garden. So, yan. Marami yan sila dyan. Ah, may plant for sale pala sila dito. So, yan. So, ang ganda dito mga darling, palooban. So, kahit mainit ngayon, ah, mag-i-enjoy ka dito kasi hindi ganun, hindi mo mararamdaman ang init dito dahil nakukuberan siya ng maraming puno. So, yan. Tingnan niyo, ang ganda ng puno na yan. Parang alam niyo yung ugat-ugat. <laughs> Yung ma, ano ba tawag dun? Maugat. Yan, oh. Ang ganda mga darling. Oh. So, yun. So, yun mga darling, babalikan ko kayo mamaya. Mag-ano muna ako. Picture, picture. Alam niyo naman tayo, picture pa more. So, pipicturean ko muna tong mga ano na to. Especially ito, nagandang-ganda ako dito sa parang maugat. Parang alam niyo yung brain? Di ba yung sa ano, sa, sa ang brain, pag maugat-ugat marami siyang maliliit na vein. So, yan no, parang ganyan siya. So, yun mga, i-opposite na natin camera. Ayan. Ayan, nandyan ako. Yan, gusto ko yan. Oh. Oh, ang ganda talaga ng ano niyan. Pipicturean ko yan. So, bye-bye na muna mga darling. Bye-bye. Hi mga darling, welcome <laughs> back. So, napagod ako maglakad. So, napahinga-hinga muna tayo dito. Ang sarap mag-relax dito mga darling kasi napakaganda. Tingnan nyo naman ang puno. Oh. Tingnan nyo yung opposite ko mga darling. Ang ganda. Ang sarap mag-relax-relax dito. Tingnan nyo, oh. <laughs> Napapaikutan ako ng puno. Mm. Tapos sa likod ko, oh, ang sarap mag-relax dito. Kaya I love nature talaga. Yan. Super. Oh. Ang ganda, oh. Oh. Mm. Ayan yung likuran ko, oh. May gripo pa dyan. Siguro pandilig nila yan dito pag super hot yan. Mm. So, ang ganda. Yan, may statue pa dyan. Mm. So, relax-relax muna ako <laughs> dito mga darling. Nag-i-enjoy ako sa hangin. Yung napaka-fresh ng ano niya hangin. Kasi nga, nasa nature tayo. So, yan mga darling. So, bye-bye na muna at ako'y magre-relax muna. Hello mga darling. Tingnan niyo yung ano, oh, yung view ng mountain. All trees. Napapaikutan siya ng mga A tree. So, ang ganda dito mga darling when it's uh, autumn. Kasi yung mga ano niya, nag-change siya ng iba't ibang kulay. So, yan. Babalik ako dito sa autumn para makita nyo ang ganda nito pag autumn. So, punta tayo dito mga darling sa... Ito na yung pinakaano niya, magandang garden talaga. Mag-relax-relax tayo dito. Kasi nakakita na naman ako ng puno. Ayun yung ano, oh, mayroon siya doon ng fountain. Hanapin natin yung fountain. May nakita ko eh. Maliit lang. Ayun, ayun, ayun. Maliit lang <laughs> siya. So, enjoyin na rin natin. Ay, may mga upuan dyan no, para mag-relax-relax. Please keep off. Oh, huwag tayo puntahan. Keep off daw. So, dito lang tayo. Ayan, oh. Ayan, mayroon siya ng fountain na maliit with a statue. So, dito tayo, mga darling. Ayan, ang ganda ng ano, oh. Oh. So, may mga tao pa doon. Ay, gusto ko dito ng ano, yun, picture, yung bundok doon, oh. Ang ganda, oh. Puro trees. Yan, mga darling. So, this is the Mount Macedon Garden. So, yun. So, bye-bye na muna mga darling. Bye-bye. Hello, mga darling. Ito, oh, nag-change na siya ng kulay, oh. Ayan, ang ganda, oh. Kasi pa-autumn na. Yan. Na may red na siya. Halo-halo na yung kulay niya. So, yan mga darling, oh. Ang ganda. Oh, ganyan na ganyan pag autumn dito. Babalik ka ako dito sa autumn, mga darling. Para ma-video natin yung... Kasi ito, umpisa pa lang yan. Hindi pa talaga yan. Pag nakita nyo dito pag autumn talaga. Super, super ganda. Yan. Katulad niya, no. Yan. So, maghanap pa tayo ng iba dyan. Baka mayroon pa ng mga ganyan dyan. So, hindi pa namin to naiikot. Kasi kadarating nga lang. So, yun mga darling. So, bye-bye. Ito pa mga darling. Tingnan nyo ang ganda ng tree na yun, no. Oh, ala, ang taas nun. Pero hindi yan ang kinakain ng koala. Hindi yan ay eucalyptus. Parang ano talaga yan. Ang ganda talaga. So, dito naman tayo mga darling. Ikutin natin itong buong ano nila. Buong garden. So, ang ganda ng dahon, no, pag nasisinagan ng araw. Super ganda siya mga darling, oh. So, ito yung mag-change yung kulay nila when, when it's the autumn ano, comes na talaga. Kapag nandito na yung autumn, mag-change na yung mga kulay nito to red. So, so kasi at the moment, green na green pa siya, oh. Katulad nung kanina nakita natin doon, ano na yun, nag-una na siya nag-change ng kulay. Ganda-ganda talaga ako sa tree na to. Pero hindi naman to siya Baliti Drive. Hindi rin naman pagkain ng koala. So, yun mga darling. So, yun, mag-video pa tayo dito mamaya. Babay na muna kasi may pipicturean ako eh.
Welcome back mga darling. So magbibideo tayo ngayon dito. Bababa kami dito. Hagdanan ito. So masyado siyang maano. Ha? Mataas. Ay, ang ganda ng mga flowers na yan, oh. Wow, tingnan niyo mga darling, ang flowers. Ang ganda, oh. It's blue. Wow. Hmm, ang ganda talaga pag nature, oh. Super nature. Ang ganda. Nakita ko naman ang <laughs> bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak dito. Yan. So, ito na mga darling, malakad na tayo dito. Sa dito, pababa na to. So, lakad tayo. Tanggalin ko muna ang salamin ko kasi parang madilim eh. Baka ma at talisod tayo. Yan. So, hawak-hawak tayo. Baba tayo. Yan. Tingnan niyo mga darling, oh, super ano kasi kahoy yan mga yan, oh, kakahuyan lahat yan, oh. So, bababa tayo doon kasi may maganda pa yatang view doon sa baba. Yan. So, slowly, slowly lang tayo. Kasi alam nyo na, kasi ba mga rayuma, ya rayuma na. So, yan mga darling, ang rayuma natin ay umatake. Paano na lang? Hmm, paano na tayo makapag-enjoy niyan kung tayo ay nananakit ng tuhod-tuhuran. Yan. So, yan na mga darling. See, super taas siya mga darling. Baba talaga. Ewan ko lang kung ilang step ito. Ma, ano siya, ma, malalim. So mga darling, mag-ano muna tayo, maglakad muna tayo, ha? Basta ito lang, shinare ko lang sa inyo. Hanggang doon yan, oh. Pababa yan, oh. Super ano, oh. Ma malayo pa kasi. Ang lalakarin mga <laughs> darling. Kaya yan. So, slowly, slowly lang tayo. Super ano, so, mamaya na lang ulit mga darling ha. At ako'y maglalakad muna. Bye-bye muna, bye-bye. Masyado mataas eh. Bye-bye. Mga darling, yung nilakaran namin, no. Kung gaano kataas. Ayun yun, no. Oh, hanggang doon yan, no. Oh, yan, oh. Mula yan doon. Taas niya hanggang dito. Tapos hindi pa kami tapos. Bababa pa kami. <laughs> Another ano pa. So, yun mga darling, pinakita ko lang sa inyo. Hi mga darling, welcome back. So, dito naman tayo sa tinatawag nilang Japanese garden. So, ang ganda ng mga flowers nila dito. Ayan yung <laughs> paborito kong flowers. So, ayan na naman siya. Nakita ko na naman siya dito. Yan. Super beautiful. Ang ganda.
Ang ganda ng mga flowers. Wow. Um, yan. So, yan. Ikot pa tayo dito. Super ganda. Oh, ayan. Tapos mayroon sila doon ng statue. Ang ganda ng flower nila ngayon dito. Wow. Oh. Ganda. Super ganda. So, tawag nila dito is Japanese garden here. Hmm, mayroon ng ano dyan, statue. Yan. Mga ano yan, mga fish, ano, parrot. Yan, super ganda. Ang ganda ng mga flowers nila. Yan. I love the color. So, dito rin yan sa kabila. Yan. Yan. So, yan mga darling. This is the Japanese garden here. So, yun. Bye-bye mga darling. Bye-bye. Nandyan si Manong, oh, nagbabasa. Ano ba yan binabasa mo, Manong? Nagbabasa ba yan? Ano ba yan? Ay, nagpipicture din siya. <laughs> Pinipicturean din ako. Hala. Sige, bye-bye na. Hi mga darling. Tingnan niyo yung nasa likod ko. Ang ganda ng background na statue ng eagle. So yun. Ang ganda oh. Para na akong tutukain niya. Oh, ilagay ko nga. Ayun, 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 ayun. Tutukain niya na ako. Yan, yan. Tukain na ako. Yan. <laughs> Ang ganda. Ang cute. Yan. So yun mga darling. Nagpicture na ako dito. Yan. Pinakita ko lang sa inyo. Ganda no? Ganda ng statue. So ayan. Bye-bye! So babalik na kami mga darling dun sa main entrance. So medyo naikot na rin namin. Yun lang naman ang ano dito, itong garden. Mga kakahuyan, yan. Ito ang ano nila dito. Uh, uh, tanawin nila dito. Kumbaga ito yung view nila dito. But napaka, ano, napakagandang, um, ah, very, ano ba, paano ba tawag doon? Yung parang napaka-relaxing ng ano nila dito. Itong place na to. Yan. So, balik na kami dun sa ano, sa main entrance. So, kung gusto niyo mag ano, relax, relax, pag dito kayo sa Melbourne, Australia. So, pasyal kayo dito, ang ganda-ganda. But, maganda pumunta dito when it's summer or autumn. Kasi autumn, ang ganda ng tanawin dito dahil lahat ng kulay ng, ng ano, ng mga dahon ng tree nag-change kasi nga autumn. Ayan oh, may ang ganda ng statue na yun oh. Hmm. Yan. Tapos mayroon ng bell house dito. Just the bell house. Yan.
So, and there's another fountain there. May fountain pa rin dito. There's another fountain there with a little statue. Yan. May pagripo na naman. Yan. <laughs> Ang cute. Cutie, cutie. Yan. So, yan mga darling. So, babalik na kami doon sa entrance. Bye-bye na muna. Hello mga darling, welcome back. So, kami ngayon, nandito na sa car at kami pauwi na. So, yun mga darling. So, see you na lang my next video. Sana palagi na ako makagawa ng video mga darling. Kana hindi na kaso sa trabaho ko super ano talaga busy, kaya hindi nakakagawa ng video. Pero sana makagawa na ako palagi mga darling. So, wow. Yan. So, yun mga darling, bye-bye na muna. Ingat po tayo lagi. So, bye-bye. See you in my next video guys. Bye-bye. Bye-bye.